Subalit ang pag-aayuno ay eksklusibong ginagawa yan. Kung ang pag-uusapan patungkol sa pag-aayuno ay yung spiritual at religious uh, significance, yan ay para sa Israel lamang. Totoo na mayroong kahalagahan ng pag-aayuno ngayon, subalit yun ay sa physical na lamang. Subalit sa spiritual, walang significance ang pag-aayuno. Gusto ko maunawaan niyo ito sapagkat uh, may mga nagpa-practice ng fasting na inaakala nila sa kanilang pagsasagawa noon ay bibigyan sila ng biyaya ng Diyos o pagpapalain sila ng Diyos. Tayong mga Kristiyano na sa ilalim ng biyaya ng Diyos, lalo-lalo na tayong mga Hentil na Kristiyano, hindi tayo kasama doon sa, sa utos na ito ng Mateo, sapagkat ang Mateo, lalo-lalo yung Matthew six, no? Uh, na sinabi dito, kapag kayo, kapag nag-aayuno kayo, huwag kayong magmukhang malungkot, et cetera, et cetera. Binanggit doon ni Hesus Kristo yung patungkol sa pag-aayuno. Iyan ay para sa mga Hudyo. Kung titingnan niyo ang sulat ni Pablo sa mga uh, iglesia mula Romans hanggang Corinthians, hindi nabanggit lamang ni isang beses, hindi nabanggit ang fasting. Kumuha kayo ng malaking concordance, yung complete concordance, N I V concordance. Kung pagtitingnan niyo yung salitang fast or fasting, hindi niyo makikita yan sa Romans hanggang uh, sa lahat ng sulat ni Pablo. Dahil ang pagpa-fast ay sa Israel, ang pagpa-fasting, at yan ay merong religious and spiritual significance sa kanila. Pero sa atin, ano, katulad ng sabi ko, ito ay meron lamang kahalagahang pisikal. Subalit wala itong spiritual na benefit. Hindi tayo nalalapit ng lubos sa Diyos kapag tayo ay nag-aayuno. At ganoon din, uh, kung hindi man tayo nag-aayuno, hindi tayo nalalayo sa Diyos. Pero nasa sa inyo at nasa isang Kristiyano, kung gusto niya mag-ayuno, fine, para sa kanyang uh, sariling uh, kaparaanan. Subalit, hindi natin po pwedeng i-impose, no, sa ibang tao, sa ibang Kristiyano na, oh, dapat mag-ayuno kayo sapagkat tinuturo ng Biblia. Mali yun, sapagkat hindi itinuturo ng Biblia na tayong mga Kristiyano sa panahon ngayon ay dapat mag-ayuno. Po pwede yun sa sarili mong kapara, sa sarili mong pasya, pero hindi yun itinuutos ng Biblia. Hindi ito mandatory. Ito ay uh, voluntary. Kung gusto mo, it's fine. Kung ayaw mo, pwede rin. So, huwag nating isipin na kapag tayo nag-aayuno, tayo ay uh, sasagutin sa ating panalangin o ang Diyos ay mapipilitan na gumawa ng isang aksyon para sa atin. Hindi natin mapupuwersa ang Diyos sa anumang paraan. Hindi ginagamit ang pag-aayuno para puwersahin ang Diyos na gawin niya ang isang bagay Na alam natin na siya ang mayroong sariling, meron siyang sariling kapasyahan o sariling kapangyarihan na mag-decide para doon. Sapagkat mayroong mga Kristiyano na ginagamit ang pag-aayuno para uh, humingi ng isang bagay. O kaya ay nag-aayuno sila para alamin ang kalooban ng Diyos samantalang nariyan na ang kalooban ng, na, nariyan na sa Biblia ang kalooban ng Diyos. Ang best na pag-aayuno, no, ay yung umiwas tayo, hindi sa pagkain. Umiwas tayo sa kasalanan. Yun ang best. Yung mag-fast tayo. Ibig sabihin, although hindi natin pwedeng bigyan ng comparison sapagkat yung pagkain ay pang-araw-araw natin, ang kasalanan ay hindi pang-araw-araw. Pero yung pag-iwas, di ba? Sa, sa fasting, umiiwas ka sa pagkain, mas maigi na, na umiwas ka sa kasalanan, umiwas ka sa tukso. Yan ang pinaka-best na fasting. So ulitin ko na ang fasting ay hindi iniutos ng Biblia para sa mga Kristiyano. Hindi ka nagkakasala kung hindi ka nagfa-fasting. Tandaan natin yun, hindi ka nagkakasala kung hindi ka nagfa-fasting. At hindi ka rin nagiging obedient kung ikaw ay nagfa-fasting sapagkat walang inutos na ganoon para sa isang Kristiyano. So yan po ang ating Bible, oh, <laughs> yan ang ating question and answer portion sa umaga.